Hello po mga kalaki, alas 8 po ng umaga, tara mamigay na tayo ng mga lucky numbers po na talagang inaabangan naman ng mga suki natin, ano. Ito na po ang 3-digit lucky numbers, umpisahan po natin sa bansang Mexico. 374, Australia, 518, New Zealand, 296, India, 025, Philippines, 137, Thailand, 994, Taiwan, 386, Malaysia, 437, Dubai, 062, Hong Kong, 136, Singapore, 148, China, 269, Texas, 747, Israel, 536, Las Vegas, 246, Alaska, 019, Saudi, 874, Japan, 056, Italy, 851, Germany, 903, at Korea, 266, Greece, 715, at Canada, 310. Ayan mga kalaki, kompleto na po ating mga 3-digit lucky numbers ngayong umaga. Takbo na sa mga suki niyong outlet at make sure po na ang mga lucky numbers natin inaalagaan niyo yan 3 days. Oh, rumble mo para pagka nabaliktad man ito, edi panalo ka pa rin. Pati po yung 2-digit at 4-digit, irarumble yan ha. Good luck mga kalaki!